Hello mga ka-Santoholics! Nandito po ngayon tayo sa Guagua, Pampanga at binigyan po tayo ng pagkakataon ng Pamilya Limson. Maraming maraming salamat po, Pamilya Limson. Dito sa rare na pagkakataon na makasama po natin ang isa sa mga matandang Dolorosa ng Pampanga, ang Dolorosa po ng Guagua, Pampanga. Ayon po sa kanyang history, dinala ng lolo ni Don Diego Limson ang matandang imahe ng Dolor dito sa bayan ng Guagua, Pampanga noong taong seventeen seventy-two. Noong taong seventeen seventy-two, ito ang British invasion sa Manila. Nung nagkagulo sa Manila ay dinala ng lolo ni Don Diego Limson ang matandang imahe dito sa bayan ng Guagua, Pampanga. At ito ay napamana sa kanyang anak na si Don Diego Limson. Si Don Diego Limson ay pinanganak noong eighteen forty-three at ito naman ay ipinamana sa kanyang anak na si Don Guillermo Limson na ipinanganak noong eighteen seventy-five. Si Don Guillermo Limson ay nagkaroon ng limang anak.
At yearly, ang Dolorosa ay inaalagaan ng kanyang limang anak. Ito ay pinapasa yearly para sa pangangalaga at paglabas ng imahe tuwing Biyernes Dolores at saka Biyernes Santo dito sa bayan ng Guagua, Pampanga. Hanggang sa ito ay napamana sa kanilang mga apo. Currently, ang kasalukuyang nangangalaga sa matandang imahe ng Dolor ay pang eighth generation na ng mga Limson. Kasama po natin ngayon ang isa sa mga nangangalaga ng matandang imahe ni Mater Dolorosa. Siya po ay si Missus Romana Limson Reyes. Magandang umaga po. Bali, ilang taon niyo na pong pinangangalagaan ng imahe?
Matagal na po.
Since nakamulatan niyo po, no? Ano po yung mga kwentong hindi niyo makalimutan sa pangangalaga kay Mater Dolorosa?
Matagal na ako nag-alaga. Kasi nung araw, buhay pa yung tatay ko. Sabi niya, kung sinong maiiwan sa bahay na ito, bahay ng matanda, siyang mag-aalaga. Ngayon, nagkataon, limang kapatid ko wala.
Ah, nag-iisa po kayo. Ilan po kayo magkakapatid?
Lima.
Lima.
Yung una, tatay ni tita, tatay ni Jose, unang, unang yun.
Panganay.
Siya ang Roma na.
Opo.
Sunod, namatay yung una. Ang napangasawa ng tatay ko, yung mama ko. Kami naman tatlo, lima.
Lima.
Lima kami magkakapatid.
Opo.
Dalawa sa akin, una. Pagkatapos, tatlo kami, dalawa lalaki, dalawa.
Nabanggit niyo po kanina na nasunog yung unang matandang bahay ng mga Limson. Paano po nailigtas yung imahe?
Ano po, giyera.
Ah, Gerang Hapon. Paano po siya nailigtas?
Kasi yung nanay nag-alaga ng tatay ko. Ngayon, pagpasok ng convento.
Ah.
Kaya sabi niya,
Sabi.
nasa kuweba. Ulit sa
Hmm.
Pumasok sa kwarto yung malaking
Yung malaking kwarto.
kwarto santo.
Opo. Ah, kwarto ng santo. Opo.
Oo, may kwarto sa loob dito. Laki-laki eh.
Hmm.
Pwede magmisa, pwede ano. Nakita yung kaha doon. Siya,
Siya po nasa Caja de Oro.
Oo, kasi bago yung kapatid ko, Dahil dalawang kapatid sa
Ah. Ah, so kaya po siya naging safe. Nandun po siya sa Kaha de Oro.
Dumating dumating na ako, nalaman niya na siya. Nakita niya bumagsak ang naganap ako.
Ah.
Nakita niya. Tapos dahil ng tumakbo siya pauwi sa tambak.
Ah, buti hindi po nasira sa bayoneta, ano?
Nabuksan niya mag-isa yun. Nakita nila, ito, sabi niya, naglalakad na. Sabi ko, baka makita na ako.
Ah. So, ganun po siya na salba. Ibig sabihin, yung katawan po niya is bago na. Nasunog po dun sa sunog. Ito po,
Ay, ito po, meron kami cross doon. Di Bamane, Jesus Cross, hanggang dito.
ah, nasunog.
Nasunog.
Yung mga kasama niya dun sa mismong kwarto, walang, ah, dahil siya po nakabolt, nakaligtas po siya.
Wala po. Nasunog lang. Nandun kami sa bahay ngayon, darating na ako. Pinapaalam sa amin, hinahawakan niya ng pinapakita sa kanya,
Ngayon po, yung mga apo niyo na po yung nag-, nangangalaga. Kasama po kayo.
kasi sabi ng tatay, sino ito?
Ito po ay pamana sa mga bagong henerasyon. Kayo po ay pangwalo na henerasyon na. Pangwalo na po kayo na henerasyon ng mga Limson. Ngayon po ay Biyernes Dolores, kaya po siya gagayakan. Tapos, bawat Biyernes Dolores po, tradisyon nyo na po na magpapasa.
Lima po kami magkakapatid.
Magkakapatid.
Ngayon, ito siya, isang kapatid ko, siya mamamahala.
Ah, siyang mamamahala.
Mga kaibigan, yung pamilya niya.
Opo. Hmm.
Susunod, ako.
Yung mga kamag-anak nyo po na Limson, ah, sa inyong mismong angkan, kayo po ay nagkakaroon ng malaking reunion pag inilalabas po siya.
Kaya po nag-reunion kami.
Siya po yung pinaka-main pag-reunion niyo po.
Ah, ngayon po. Hanggang sa makalabas siya ng Biyernes Santo. Ang imahe ay nilalabas tuwing Biyernes Dolores ngayon, ang Biyernes bago ang Holy Week at tuwing Biyernes Santo. Dito sa mga event na ilalabas ang Matandang Dolorosa ng bayan ng Guagua, Pampanga ay nagkaka-reunion ang buong angkan ng Limson family.
At tapos sa lubong.
Ah, so kasama po po siya na salubong? Ah, siya po yung salubong, kahit ganito rin yung tsura.
Wala pa kasi, wala pa wala pa si Birhen na alegria.
Ah, walang alegria. Ngayon ko lang nalaman to. Siya din pala ang imahe na inalalabas tuwing salubong.
Hmm.
Siya ang magsisilbing alegria dahil ang Guagua, ito ang nakasanayan na nila, na inilalabas na dolor at alegria tuwing mahal na araw, tuwing Semana Santa, tuwing Holy Week. Mga mensahe niyo po sa mga nangangalaga ng matandang imahe. Sa mga nanonood po natin na nangangalaga ng matatandang imahe.
Totoo yun.
Message niyo po sa kanila.
Mag-alaga lang mabuti. Kasi naghihilamos yun eh. Ang paghilamos sa kanya, ako lang. Walang iba.
Ah.
Kasi ginagamitan ko ng ano, yung cotton bud, gano'n. Alam ko, yung mata niya, nililinis ko.
Ah.
Pag cotton bud. Pati yung, oo, pati po, pati po yung ilong niya.
So metikuloso po yung paglilinis.
Hanggang doon.
Ah.
Tingnan niyo.
So detailed po yung paglilinis.
Pati po yung ngipin niya, nililinis.
Yun po yung panatanan ninyo na paglinis.
Kaya ako lang po, kahit nandito yung mga pamangkin ko, hindi, ako lang.
Ah, okay. Para mapangalagaan po siya.
Pati yung kamay niya, ako naglilinis.
Mm. Wala po siyang isinusuot sa kamay?
Ha?
Wala po siyang isinusuot? Singsing, gano'n?
Meron po.
Ah, pag lumalabas po siya.
Meron po siyang, meron po siyang alahas nandyan.
Ah.
Paglalabas siya, lalagay niya lahat ng mga. Pero yung pag-aalaga ng, pero yung dito dito, sila na lang. Yun lang mukha, ako nag-aawa.
Ah, okay.
Kami ng sampaguita.
Lola, nagpaparamdam po ba si Mater Dolorosa minsan sa inyo?
Yung apo kong kinukulong ko, yung isa, kasama ko natutulog, alam mo yun.
Ah. Opo.
Yung natutulog siya, kahit gising siya, parang nakita niya na.
Ah. Tapos naaamoy niyo po yung paminsan-minsan? Ah, minsan lang.
Pag, oo, pag sa
Siya po yung ah, parang nandito po siya. Okay. So maraming maraming salamat po sa inyong binigay na pagkakataon sa atin, sa ating mga kasantoholics, upang makita at malaman ang history, ang pinagmulan ng matandang imahe ng Mater Dolorosa dito sa Guagua, Pampanga. Maraming maraming salamat po, Limson Family. Ito po yung mga damit ni Mater Dolorosa at nakabalot po siya ng katya. Hinahang po daw sa kanyang storage. Ito po yung kanyang pang-vestment. Ito po yung kapa niya. Ang laki. Ayan o. Malaki-laki yung kapa niya.